Yan, ganyan. Ang mga batang matigas ang ulo, paluin mo. Mm, palo. Mm, paluin mo yan. Oo. Matulog na. Hindi na nakakatuwa ito. Tulog na. Paluin mo na ang papel ang kamay mo. Paluin mo. Pati ako yung papaluin ito. Yan. Ganyan. Paluin mo ang kamay mo. Palo. Yan. Paluin mo. Yan. Masama yan namamalo sa lola. Palo ang kamay mo. Palo. Palo. Mm, yan. Paluin mo. Yan, sige. Paluin mo ng paluin. Matigas ang ulo niya. Namamalo ng lola. Palo. Palo ang kamay mo. Palo. Ti, tigas-tigas ang ulo.
Yeah. Yeah.
Ba't ba katigas ng ulo mo?
Hindi.
Ha?
Hindi. Tulog na. Tulog na. Tulog na.
Tulog na ikaw.
Yeah. Ano ka? Ayaw pang matulog eh.
Kaya mo matulog.
Anong oras na?
Ha? Ha?